Magandang araw po mga idol. Ah, ito naman po ako ngayon sa lukaran. Ako po ay nagagatong ng aming pong nilulukad. Ayan po oh, mga idol. Ginagatungan ko po. Yan. Mausok po oh. Yan ang usok. Yan, ayan po. Ito po ang aming mga sinasaka ay. Yan po ang panggatong ko, bunot. Yan mga idol. Tapos po dito sa baba, mayroon po ditong ilog. Yan po, kasama po yan, ilog. Yan po, ilog. Yan, papagayan. Pataas. Yan mga idol. Yan, ito po, ginagatungan ko po. Yan. Ganito po talaga dito sa probinsya mga idol. Ang hanap buhay po namin dito, ganito, maglukad. Yan. Magbunot, mag-ipon, yan, magtigkal. Bago ka po dito magkapira. Ay anong hirap po ng dinadanas namin dito sa probinsya. Ito po ang aming trapal oh. Baka po umulan ay silungan namin mamaya. Yan, pag po luto na yung niyog ay di hahanguin namin dito po namin ilalagay oh, sa may tapat ng trapal. Yan po mga idol. Ito po yung sinasaka namin oh. Ito po. Yan. Kaunting sinasaka namin po yan. Mataas ang nyog, yung pong iba mabababa, yung iba mataas. Hirap pong kawitin ng ano, matataas. Hindi na po namin kinakawit, hindi abot. Hindi abot ng harabas. Yan po oh. Magandang araw po mga idol. Salamat po.